Hirap talaga ng buhay dito sa Pilipinas. Walang pambili ng mga personal na pangangailangan pag wala kang trabaho. Ang hirap na nga maghanap ng trabaho, lalo pa nagiging mahirap yung kalagayan dito pagka wala kang pera. Kagaya ngayon, tignan mo ito. Sabon, manipis na. Para makatipid, nilalagay ko dito. Ayan, oh. Para pag natunaw, pwede pang gamitin na sabon pampaligo. Ito pa, oh. Sabon. Isisik ko lang. Parang ano siya, body soap para makatipid. Shampoo, sachet, wala na laman. Tipid-tipid. Minsan isang beses lang gagamit sa isang araw. Toothpaste, yan, wala na rin. Tipid-tipid lang. Kaya maganda pa talaga kung may trabaho, kung madali lang maghanap ng trabaho, di ba? Kaya lang may diskriminasyon, lalo na pag may edad na. At pag ex-abroad, sasabihin ex-abroad, mahirap maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Kaya ang opsyon, mag-apply na lang sa abroad, lalo na pag may edad na. Tapos minsan hahanapin pa college level, college graduate. Sa ibang, ibang bansa, sa abroad, walang ganong qualification. Basta kaya mo magtrabaho, gusto mo yung trabaho, okay lang. Dito sa Pilipinas, wala. Mataas yung standard. Kaya mahirap ang maging mahirap, sabi nga nila.